Master, ayun. Ganda tingnan mga master, ah. Malalaki na yung mga alaga nating bangus mga master. Ayan. Ayun. Oh. Thank you, thank you. Nakalalaki yung mga update mga master sa alaga nating bangus. Ayan. Ilang buwan na lang mga master, pwede na yan. Ano, ang dami. Dami nila mga master, ayan. Malalaki na sila mga master, siguro mga isang buwan pa pwede na ito mga master, pwede na natin yan i-harvest yan, oh. Ganda tingnan mga master, ang dami. Yan mga master, <laughs> gandang pagmasdan. So, halos ilang buwan na rin to sila mga master, ayun. Parang <laughs> kilala ngayon. Dati ang liliit pa to, mga halos kapares lang laki ng mga sigarilyo. Ayun. Ngayon, grabe na yung linaki nila mga master. Ang dami niya mga master. Thank you, thank you. Mga master, pakain tayo ng ating alagang bangus. Ayan. Dito man yung iba. Dami niyan mga master. Ayan. Hagis, hagis. Hindi pwede na nadidetect. Pupuntahan niya nila. Andun kasi yung iba mga master, mga manoy. Doon, tapos doon. Hagis, hagis. <laughs> Pupunta. Andun kasi sila sa may bukana ng pretel mga master. Lapitan natin doon mga master. Ayan. Dito yung iba. Hagis, hagis. <laughs> Yun. Ang dami. So talaga mga master. Ayan. Akitin natin ng konti mga master. Ayan. No. Di pa tayo doon banda mga master. Yun mga master, dito tayo maghagis. Ayan. Ayan, no. Kitang-kita ng mga alaga natin bangus. Ayan. Ang dami niyan mga master, ha. Ala. Na. Ay, lalaki na mga master.
Kakatuwa lang mga master kasi yung pinagpagura natin na yun. Meron pang mga danggit yan sa ilalim mga master. Oh. Hindi siguro kita sa camera. Ano? Pati yung mga danggit mga master, kumakain din sila pala ng feeds na pinapakain natin. Bali, ito pala mga master is starter na to. Starter na feeds mga master yung pinapakain natin sa ating alagang mga bangus. <laughs> Mga master, pati yung mga danggit oh, yun, oh, merong malapad mga master. Kumakain din pala ng feeds. Ang dami niyan mga master. Zoom natin yun. Dami, dami. So yun, pakain lang muna natin ito mga master. Thank you.